Sa Congress, hindi naman lahat, pera-pera kasi talaga doon. Sa Senate kasi, una-una nila yung pinapangalagaan nila dyan yung kanilang ano, mga brother, kanilang mga buhay politika.
Mm.
Oh, yan, yan talaga, lagi yang, lagi yan nila, lagi nilang inalagaan yan. Sa Congress, hindi naman lahat, pera-pera kasi talaga doon.
Tama.
So, tsaka hindi sila masyadong ano sa kanilang mga ano kanilang mga political life kasi ilan lang naman kailangan na boto para ka mag para maging congressman ka. Hindi katulad sa Senate, sa 'di ba, na talagang milyon.
Mm. Mm. Oo.
Katulad oh, kasi uh, tsaka tsaka national ang bumoboto.
Ah, national ang bumoboto.
At dito kasi may mga ano eh, alam niyo yung mga senador na yan, lahat yan. Uh, wag na tayong magplastikan dito, lahat yan may may ambisyon na maging presidente yan. No? Uh, doon din naman sa sa ano, doon din naman sa Congress, meron din doon. Pero yun nga, kagaya ng sinabi ko, kadalasan doon, ang kalakaran, ang kalakaran doon, pera. O katulad na lang yan, eh, yung about sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, bakit ba naipasa yan?
Mm.
Bakit ba sila pumirma?
Mm.
Bonus.
Dahil ba sa ano? Dahil ba karapat dapat? Dahil ba dahil ba doon sa ano? Sa kaso na uh, or doon sa confidential fund? Hindi.
Mm.
Dahil yon, kaya napapirma sila kasi nga may perang involved.
Mm.
Na pag hindi pag hindi kayo pumirma, wala kayong budget. Mo tatanggalan kayo ng budget.
There you go.
So kaya nga kaya ko nga sinabi,